Magandang araw po si Doc Willie po to. Uh, ngayong araw pumunta ako sa bahay ng Pelayo. Ito yung nangyari sa family nila. Hinanap ko yung bahay nila kasi nakita ko ito yung nangyari sa bata. Naawa nga tayo. Baka meron tayong maitutulong. So nandito tayo sa bahay nila sa isang barangay sa Quezon City. Kasama natin si Andrew or Anjo Pelayo, ang tatay. At si Shara, yung mami nung batang namatay. Ano ba nangyari, Shara? Uh, sa... Yun nga po, since pong November, sa kanila na po ako nagpapa check up sa USD na po. Tapos lahat po ng labs ko sa USD rin hmm. ang galing. Tapos hanggang sa... Na tinitignan na nga po nila ako, okay naman po, regularly. So, monthly check-up mo, Opo, meron ka mga gamot. Opo, may mga po. gamot po ako, may mga reseta po sila binibigay sa akin, may mga labs na binibigay sa akin. Hmm. Ultrasound lang po yung talagang sa UST. Ano nangyari? Bakit 32 weeks ka lang ay eh, biglang naghilab na? Kasi nga po, yung usapan po nila do, ng mga doktor nila na doon, mm -hmm. 34 weeks lang daw po, CCS na daw po nila. Kung mm -hmm. hindi na daw po nila pag-aantayin na mm -hmm. ma-labor ma ako. Kasi nga po, sobrang delikado. Baka daw po mamatay ako. Mm -hmm. Base kasi kanina sa history na ko ako kay Shara, yung unang baby niya, okay naman yung unang baby niyang uh, babae, eh, nagkaroon siya ng abruptio placenta, nagrupture yung placenta niya. Siguro medyo mahina Opo. yung uh, uterus. At uh, dahil dito, parang hindi mo ata kaya magbuntis ng 9 months, eh. kaya Opo. mga 7 months. Kaya ito ang plano nila, 34 weeks pa lang eh, lalabas Bi na yung Opo. baby. Opo. So bakit bigla-bigla, 32 weeks? Ano ba nangyari? Sumakit bigla Sumaki, siya? Sumakit po siya, tapos mm. ihibla po siya, bubukol po, tapos maya-maya um, umawawala. -maya, tapos maya maya, ayan na naman po siya. Tapos mm. nagkaroon na po ako ng spotting. Spotting. So, tinakbo na ni Andrew agad? Opo. Tinakbo. Tin uh -oh. ko po muna. Minonitor ko po muna. Uh -oh. Hanggang madaling araw, nung hindi na po talaga kaya na minuminuto na eh. Bigla-bigla mm -hmm. na po sumasak. Doon na po ako natakot. Kasi baka, doon, kasi sabi niyo po sa akin, nung doktor doon, huwag ko na daw po antayin na sa bahay mm -hmm. ako mag-labor. Kasi baka mamatay daw po ako. Uh -oh. So automatic po yes, yun. Yes, pagdating doon, alam ko sobrang na sakit, parang Opo. medyo nawawala ka na sa Opo. sarili mo. Ano nangyari? Ah, uh, yun nga po Dok. nung gabi po ng madaling araw na yun Dok, eh, nagising po ako na yung missis ko po eh, nakita ko po na namimilipit na, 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 na siya sa sakit. Mm. Kaya agad po kasi akong agad po akong kumilos sa ano, na umalis po kami mm. na may sugod ka agad siya sa may isasabi niyo ay sa okay. UST po. Uh -oh. Kasi doon po talaga siya anak So, may dala kang 6,000? Apo, may dala po kong 6,000, yung po yung dala kong pera nun, Dok. Mm -mm. So, pagdating po namin doon, Dok, agad po po siya doon sa may kwarto, pinasok po siya doon, pinahiga po siya. Examination room. Mm -mm. So, may examination room, dinala po siya doon. At yung dalawang nurse po yung nag agad sa kanya. Tapos, mm -mm. naghintay na po ako doon sa labas. Kasi tatawagin na daw po nila yung doktor, yung talagang mm -mm. titingin si Doktora Sahagun. Mm -mm. Tapos, tumagal pa po siguro ng mayigit mga isang oras hanggang sa nakatulog ako, kakahintay po. ginising mm -hmm. po ako ni Doktora Sahagun. Mm -hmm. Kinausap niya ako kung magkano daw po ba yung ipong ko, kung may ipon na daw po ba mm -hmm. ako. Kasi, kung yun nga po iya admit, ganito daw po yung mga magagastos, nagbanggit po siya ng uh, yung mga gagawin at magagastos. So, kailangan ng incubator, mga lab test, oh, at malaking gagastos eh. Kaya, ang sinabi ko po eh, sa oras po kasi ng gabi ang nadala ko lang dahil emergency po, ay eh, 6,000 lang po yung pera ko dito. Mm -hmm. Sabi niyang, sabi ko po gano'n. Mm -hmm. Kaya ang sabi po niya, ay sir, kulang na kulang po yung dala niyong pera. Hindi po kakayanin niyo dito, hindi po aabot yan. Mm -hmm. Kasi sa ano pa lang, is 5,000 na kagad yung magagastos nyo, mm -hmm. ganito, ganyan. Mm -hmm. So agad-agad po silang nag-suggest ano, nag po siya sa akin na na ano meron meron tayong mga government ano na hospital, hospital na makaka handle mm, ng ano yon mm, ng kaso yung kaso nyo tapos yun na nga po dok nagsuggest siya ng ano serious at saka isabi nyo po uh -oh. tapos po dok habang so anong po, ginawa mo pumayag ka na agad na, na ma, mailipat siya Sarah ah, Ay, hindi po, po agad daw pumayag dok parang pinilit ko pa rin po sa kanya na dok baka pwede pong pagbigyan niyo kami na gawan ko na lang po ng paraan bukas kasi madaling araw po ito lang ang dala ko na i-down ko muna gawan mm -hmm. ko ng paraan bukas kasi unahin nyo po yung buhay ng asawa ko kasi hirap na hirap na po so talaga. ang feeling mo medyo serious kasi pero si Shara ano, medyo gising ka pa ba noon o... nasa labas po sila noon pero nun, alam, nun, alam nun, mong gumagalaw pa yung bata opo, opo. na-check naman muna. yung bata opo heartbeat muna. po okay. so in short na pinalipat kayo ano nangyari saan kayo pumunta Jose Reyes po muna kasi yes. doon po yung malapit. Ah, uh, dinala ko sa Jose Reyes, bali pumarap po ng taxi. Mm -hmm. Dinala ko po agad sa Jose Reyes kasi yun po alam po na mas malapit mm -hmm. po doon. At nung pagdating po namin doon, Dok, eh, tinanong ko po agad kung mayroong incubator. Uh -huh. Then sinabi po nila sa akin na wala nga daw pong, wala daw po sila incubator doon. Tapos sa uh, kung gusto nyo i-admit natin pero walang incubator, alang yung baby mo na mabuhay. Mm -hmm. So agad-agad po noon eh, lalo pong sumasakit yung uh -oh. ng asawa ko, natataranta na rin uh -oh. ako na, na yung nangyari, walang incubator. Nag-decide po kagad na bumalik na sa UST. So bakit mo nag-decide na bumalik sa UST at hindi doon sa East Avenue? Kasi po, Dok, nakikita ko po yung kalagayan ng misis ko. Pinatansya e, ko pa niya na talagang mm. may possibility hindi na po umabot. Ah, okay. Pagka sa sobrang layo po. Kasi UST po uh -oh. talaga yung pinagpapachay ka pa namin. Uh -oh. Nagtry po kami na bumalik doon at uh, nakiusap yes. nga po kami. So ano ba feeling mo noon, Shara? Sa, alam mo pa ba to na Jose Reyes to? Opo, alam ko pa po. Tapos putpunta doon sa UST, ano pakiramdam mo? Nag, sumasa sobrang sakit na po siya. Tapos nagmakaawa pa po, po yeah. ko sa... Doktor do sa UST. Yun nga po yung mga doktor doon na ibiyakin na lang po ako oh, na wag na po muna pag-usapan yung pera kasi po buhay ko po yung nandoon. Yes. Natatakot na po ako kasi nga po yung history ko nga po na pwedeng Yun pumutok yung matres ko, baka po mamatay ako. Yun na po yung nasa isip yes. utak so, ko. So anong nangyari? Ayun na nga po, Dok. Nung, nung second time. Eh, nung second time na po pagdating namin, Dok. Nasa bungad pa lang kami. Uh -oh. Eh, sumasalubong na po yung mga doktor. na una po si... Uh -hmm. si doktora sa hagon na sabi ka ang buwan niya kagad bakit bumalik kayo dito di ba sabi ko sa inyo dumiretso na kayo kagad ng East Avenue hmm. sabi niya pong gano'n sabi ko dok hindi na po talaga kaya ng uh, missis ko hirap yes. na hirap na po siya yes. mas lalo kong tumitindi yung ano yung yung pagsakit po hmm. tsaka pagkirot kasi yes. nga po yung 'yung dugo po lumalabas lumabas na 'yung mga 'yung dugo eh. Sis-sis second time around po kasi talagang nag-tobra na po talaga 'yung nagmakaawa sa kanila eh. Yes, yes, Para yes, lang po papasukin yes. nila ako oh, doon. Hindi na yes, nga po, oh. kung kaya ko pong bumaba ng taxi, lumabas na taxi, ako mm -hmm. na po papasok. Kinapalang ko, nakakapalang ko po talaga yung mukha ko para lang po doon. Hindi ko na po talaga kaya. Mas pinanindi nga po nila yung pera. So pagbalik natin, pumunta na tayo agad sa East Avenue at maganda naman yung trato, di ba? Mabilis na. Opo, okay, agad agad agad-agad po. Kaya lang yung baby paglabas ay wala, na. Agad-agad po. po kasi nila yung heartbeat ng bata. Wala yes. na po sila nakita. Bali, ang nangyari na check-up ko rin si Shara, I think tinanggap tinanggal ang matres, matres mo ko. kasi na napunit na ata eh. Oh. So, at, uh, at least ngayon safe. Okay na ba pakiramdam mo ngayon? Okay na, okay naman na po. Yung bata ay nai-libing na? Opo, oh, na po. I'm sure mar marami kayong nagastos din sa libing, kahit sa ospital. Ma malaki na, na ang hirap na inabot. Opo, oh, malaki rin po, oh. So, I mean, Uh, yung sa akin kasi talaga, dapat naman tulungan yung pasyente, kayo naman talaga yung talaga na, nakawawa. So, ano kaya maganda nating magawa? Ano kaya ang plano natin? Like eh, Andrew, ano bang, ano bang tingin mong pwedeng mangyari sa, sa pakiramdam mo? Ang sa akin po, Dok, sa parang ko, kailangan po talaga magbayad yung doktor sa nagawa po niya. Kasi buhay po ng anak ko po yung nawala, Dok. Eh. Yung chance po na makas makasama ko yung anak ko, yung mga piling ko yes, po ay eh, tinanggal yes, po niya sa amin. Yes. yes. Actually nagtatrabaho sa, sa as a Ako. messenger at si Shara sa bahay lang nagbabantay ng bata. Ikaw naman Shara, ano naman ang Ako tingin po. mo sa pangyayari? Alam kong uh, bago pa lang 'to nangyari. Ano bang feeling Ako, mo na dapat nangyari? Na gusto ko lang po yung yung justisya para sa mga mahihirap mm -hmm. na ayoko na pong maulit sa iba. Lalo na katulad sa akin na bata pa po ako, na ganyan na po yung, ganto na po yung nangyayari sa akin. Ayoko na po na, porket, porket private sila, tatanggihan nila yung mga mahihirap. As, kaya asan po yung hustisya ng mga mahihirap dito na mga walang pera. So pag emergency, sana pati mga private hospital sa tanggapin. Total kasi emergency talaga, hindi naaabot dun sa kabila eh. Meron ka pa bang balak sana dito or uh, katulad ng sinasabi mo kanila naawa ka sa mga mahirap baka mamaya din sila makapasok. Opo. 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 Ayun, yun, yun po actually sa mga nakikinig sa atin uh, baka hindi ninyo alam ay uh, na, nag-viral kasi yung yung naisulat ni Andrew at alam ko ngayon halos hindi na kayo tche-check ng internet eh. Opo. Meron ba tayong uh, gustong huling salita? Baka, sa, pa merong tutulong sa atin? Baka merong tutulong sa inyo? Or... ang, ang nakakatuwa kasi wala, wala silang hinihingi. Eh. O, okay. Oh, okay. Parang kahit dito lang sila nakatira, uh, hindi maganda yung gaano maganda yung lugar, eh, talagang at least, di ba, naisip niyo mo pa yung para sa ibang tao. Meron oh, ka bang gustong huling salita, Shara, sa mga nakikinig? Uh, gusto ko lang po sana na... At saka ang daming nag-share, ang daming uh, ng, uh, nagdadasal para sa inyo. At sana makarecover kayo uh, dito. Oo oh, nga po. Uh, nagpapasalamat nga po ko sa mga nangyari... Yung sa nag-share nga po na maganda po yung bukas sa amin. Hmm. Ang gusto ko lang po sana yun nga po, huwag na po sanang maulit ulit. Por, di porket doktor, di mayaman po kayo. Gagantuin nyo na lang po yung mga mayhir na katulad namin na walang karapatan na pumasok sa pribadong hospital dahil sa nangyari. Critical na po yung kalagayan ko noon. Mga time Pero nung mga dating check up naman, marami namang doktor na tumulong din naman sa iyo, di ba? Opo. So, ano so naman? parang case to case eh, Opo, nagkataon. Case to case. Okay. nagkataon. lang po talaga na siya yung doktor na yun, yung Experiment. time na yun. Yes. okay. So, maraming salamat sa pakikinig sana kahit papano naliwanagan ko ano yung tunay at hindi yung tunay. At least, klaro. Meron kasi nagsasabi, hindi tunay yung nangyari. Eh. So, at least, alam natin tunay at yung mga hinayin nyo. Tsaka siguro, kung merong pwedeng tumulong sa kanila, sa tingin ko, uh, malaking bagay din matutulong sa pamilya ni, ng mga pelayo. Eh. Salamat po.